Bago ko simulan yung vlog, gusto ko munang i-congratulate ka ulit, Ate Crystal. Congratulations. Ang galing, kaTechRam. I'm so proud of you. Nakaka-proud lang kung ano yung nakikita ko ngayon sa'yo. Yung paglaban mo, kaya nakakatuwa lang. Ate Crystal, gusto ko malaman gaano mo kabilis nakuha yung ten thousand subscribers.
Hindi ko po nakikita po.
Hmm, pero ang bilis lang, ano? Hmm. Ano ba yung sekreto mo, Ate Crystal? Bakit bigla na lang nag ten thousand yung subscribers mo?
Hmm.
Ano ba yung sekreto ni Crystal Suba?
Yung kung ano po yung kaya ko po, yun po yung binibidyo ko po.
Hmm. Okay. Nakakatuwa lang mga upload ni Ate Crystal. Very simple pero uh, napaka-natural lang. Napakagaling lang ng ano niya, paggawa ng mga video niya. Hmm. Ba't alam mo, nagulat ako sa'yo talaga. Alam mo yung paggawa ng ano, tapos yung pag-edit. Paano mo nagawa yun?
Hmm.
Doon ako na-amaze eh. Ate Kram, pwedeng pa-heart naman po kay Ate Crystal sa mga natutuwa. Uh, sa mga bago po dyan, alam ko, or sa mga dati pang nakakapanood kay Ate Crystal, alam ko magugulat po kayo sa improvement. Tapos, um, magugulat kayo, may channel na siya. O, bago ako mapunta sa mga itatanong ko, ano yung gusto mong sabihin sa mga kaTechRam?
Mm, thank you po sa suporta po sa aming magkakapatid po.
Hmm.
Sana po makita niyo po yung magiging ayos din po kami lahat po.
Hmm. Ang subscribers niyo po ngayon, uh, nine thousand three hundred. Ang galing, kaTechRam. Tapos yung mga views niyo talagang, ibig sabihin, love na love ka ng mga ka-Crystal, Crystal Gay Cruz Suba vlog. Yung mga Kachano, ka-Alex, ka, uh, kay Bayaw, sa lahat, kay, siyempre especially kay Sweet Mary, sa nanayan nyo. Oh, ano yung gusto mong sabihin kay Sweet Mary, Ate Crystal?
Mm. Thank you, Ate Mary, sa lahat ng suporta,
Hmm.
pag-alala.
Hmm.
Ano yung gusto mong sabihin sa mga kabataan na nawawala ng pag-asa, Ate Crystal?
Na hindi sila nag-iisa at lumaban sila sa buhay kahit anong masasamang salita na maririnig, kahit pa galing sa iyong kamag-anak, kapatid, pagpasensya na lang po.
Hmm, grabe naman puso niyan. Nag-matured na si ano? Talagang nag-matured na yung isip ni ate. Grabe naman na. Sobrang nag-matured na si Ate Crystal natin. Sige, kumustahin ko, kumusta yung puso mo ngayon, ate? Kumusta yung puso mo? Ano yung laman ng puso at isip mo na gustong sabihin sa mga uh, techram, ka-Sweet Mary, sa lahat mga, lahat ng mga nagmamahal sa inyo. Especially si Tita Takumi hanggang ngayon. Ang dami nila. Hindi na lang si Tita Takumi, lahat ng sumusuporta sa inyo. Tapos ikaw, minamahal ka.
Uh, thank you po sa lahat po ng bigay po ng pagmamahal po at lagi po niyo akong panoodin po. Sana po ay magtiwala po kayo.
Okay, gusto kong malaman kumusta si Bayaw, si Kuya.
Okay na lang po.
Hmm, pwede bang ikwento mo sa amin kumusta yung bawat isa doon, ate?
Uh, medyo okay po sila po.
Hmm, okay, si Bayaw muna, si Kuya Brian, kumusta?
Uh, masaya po kahit hindi niyo po nakita, masaya po siya kapag nanonood po ng video po, tumatawa po siya.
Hmm, si Kuya Eric Enrico.
Uh, medyo one po sa personal po.
Hmm.
Malihim din po.
Malihim. <laughs> Ano linilihim niya, ate?
Yung masaya po siya sa personal, pero sabi sa personal, kung nakikita po sa video, medyo masungit po.
Hmm. Ah, okay. Parang masungit pero mabait. Parang gano'n na. Parang seryo seryoso siya. Gano'n naman talaga pagka ano eh. Pagka yung ina, unang kilala niya, siyempre, tahimik lang. Pero pagka matagal nang kasama, di ba? Na, nagkikipag-usap na siya. Mm, si Kuya, uh, ano lang po niya. Mm, ilang bless mo na, Kuya. <laughs> Ilang, ay, sorry. <laughs> Naputol pala yun ako. Magilaw ka na lang, ilang bless na kasi ni Kuya eh.
Hello po mga techram, gusto po.
Okay. Huwag ka munang mag-bihis na. Gusto kong magkaroon tayong portrait picture dito, no? Bago mag-ano. Okay, thank you.
Ano pa? Baka may gusto kang tanong sa akin, ate. Baka may gusto kang hinging payo, ganun. Bilang isang vlogger.
Hmm, paano po masasanay po sa tao po, sa maraming tao po?
Sa maran, ano lang, um, gaya kanina, natuwa nga ako sa'yo. Um, kahit di ka inuutosan ni ate, ate Sweet Mary mo, nagbi-behind the scene ka. Tapos, uh, yun, pagka ganun, nakikisalamuha ka lagi, nakikipag-usap ka, ganun. Yung mga kilala mo lang, siyempre. Magandang ano yun para ma-improve mo yung communication skills mo. Lagi kang nakikipag-usap. Tapos, kumare, kay ate, kahit sa mga kasama sa, mala- sa bahay, o kaya doon sa kapitbahay, mga kaibigan. Basta ano lang, um, lagi mo lang i-practice yung ano mo, yung uh, pakikipag-usap. Tapos siguro maganda magba- manood ka ng mga vlogs. Kung ano yung mga gusto mong, uh, kumare ano yung gusto mong ilagay doon sa YouTube, uh, sa channel mo, yun yung lagi mong panoorin. Kuha ka ng idea sa iba. Pero dapat, idea lang ha. Huwag mong parang gagayahin. Dapat yung original pa rin sa'yo. Ah, ah ganito pala. Pero kumare, um, di ba mahilig ka doon sa mga ano, doon sa mga, yung mga, ano, yung pakikay-kikay, yung mga inaano mo, binablog mo. Lalagyan mo ng twist, mga ganun. Pwede mo isama si ate. Nag-uusap kayo. O, um, parang ma- manonood ka ngayon ng mga ganong vlog na may mga ka, ano, di ba minsan may mga kausap sila habang habang inaano yung produkto, ganon. Ate, di ba? O ngayon, isama mo si ate. Kayo yung parang ano, magkasama. Parang partner, ayun.
Nahiya po siya.
Naiya siya. Hindi. Tap, baligtad na ngayon, siya na yung nahiya, no? <laughs> Oh. Pero kaTechRam, ako, ano talaga, sobra akong napaproud kay Ate Crystal ngayon. Sobrang natutuwa yung puso ko. Kung ano yung, kung ano ka ngayon, Ate Crystal. Hindi mo lang alam gaano ako kasaya.
Napakalayo na kaTechRam kung ano yung nakita natin dati, no? Nakaka-proud lang yung Ate Crystal natin. Uh, sabihin mo sa mga kaTechRam natin, subscribe sila.
Ah, please subscribe po.
Hmm.
At thank you po sa nanood po sa akin po. Sa bawat upload ko po ng video, lagi po niyo sinasabi niyo po.
Hmm.
Ipatuloy ko lang po ang i-upload po.
Hmm. Sama ko para... Kukunin ko na itong pagkakataon na to para magpasalamat po sa lahat po ng mga sumusuporta at susuporta po sa channel po ni Ate Crystal. Ang, ang, ang channel po niya, ito po siya. Ang galing kaTechRam mo. Ah, ang bilis lang. Pa ten thousand na po yung ano niya, yung kanyang channel. Oh, nine thousand three hundred.
two thousand lang naman yun.
Oo, oh, kaya nga. Nakaka, ang bilis lang. Malay mo, bukas one hundred thousand na. Basta huwag makakalimot mag-pray ha. Lagi magte-thank you kay Lord. Okay?
Opo.
Okay. So, paano? Mm, thank you. Nakaka-proud lang Ate Crystal natin. Baka may gusto kang sabihin.
Hmm.
Wala na. Nanto ka na.
Basta si Ate, ate si, si Ate Mary.
Okay. O, sige na. O, tara, tingnan natin. Okay. Thank you sa lahat po ng mga ano. Sa lahat po ng mga kaTechRam natin ulit. Sa mga ka-Sweet Mary natin dyan, thank you po sa pagmamahal at suporta po sa ating Ate Crystal. Sa lahat, kay uh, Kuya Alex, kay Kuya Enrico. Ayan, nagbabay na siya. Nasa natin, hindi, ko, hindi na ako na, ano.
Bye-bye po.
Sige, mag-ano muna, si Ate. Si Ate Lisa.
Mm.
Okay. Ate Crystal, ingat. Doon ka matutulog sa bahay? Okay.
Bye-bye.
No.
Nandun po si tita.
Saan?
Doon sa C R po.
Ah, okay. Sige. Hintayin ko lang. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy...
Happy New Year.
Ang galing. Palakpakan naman si ate. Okay.
Naano ko yung cellphone, naka-Crystal na pala.
Ah, hawak na.
Alright, thank you, Ate Crystal.
Mm. Ate Lisa, thank you. Thank you sa ano.
Ano naman, kumusta naman yung ano mo? O, di ba okay?
Ang galing. Napaka ano na.
Sabi ko na eh.
Um, Uh, amazing.
Wala ka na masabi. Ah.
Amazing. Basta thank you, Ate Lisa. Thank you, thank you.
Welcome.
Mwah.
Hmm.
Wala akong ano, wala akong masabi sa pagmamahal mo sa mga na magkakapatid.
Yeah. Ano na, hindi na sila iba sa atin.
Mm.
At uh, isang pamilya na tayo.
Thank you.
Di ba, Crystal?
At
Eh, talaga naman, no? Hindi niya nakalimutan yung phone ko. Thank you! Ba, talaga naman ito.
okay, thank you.
Eh, maglalakad na kami.
Mm, sige, ingat. Thank you, thank you.
Nakapag, babalik kami bukas, uh, ay alas sais na dito na kami ni Crystal. Ready ka na ba bukas, Crystal?
Mm. Magbe-behind the scenes si ate.
Oo. Gaganon siya, gaganon. Crystal, gaganyan ka?
Hindi, tsaka kanina nakakatuwa, no?
Mm.
Okay. Basta thank you, ate, sa lahat ng pagmamahal, yung pagbuhos mo ng pagmamahal sa kanila.
Yes.
So,
Yeah. Love mo ako, Crystal?
okay nga, kiss mo nga si, na, si, ano, si ate.
Diba? Kiss my hug. O, isa pang kiss.
Mm. Mm.
Mm, love na love ako niya.
Okay. O, sige na, ate. Thank you, ate.
Bye!
Ingat.
Lalakad na kami para ano, may exercise ako.
Mm, sige.
Bye-bye, kids!
Tatay lang po start kung
Okay.
At try nga natin yung ano, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Isa pa ganun. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Okay. Happy?
Happy!
Okay. Gusto ko lang pong batiin ng uh, Merry Christmas and a Happy New Year sa lahat po ng mga kasuba dyan, ka-Sweet Marys, especially sa mga nagmahalo talaga sa mga ano natin, sa Suba family. Maraming maraming salamat po, especially Tita Takumi, Ate Lisa, Sweet Mary, uh, sa lahat po, sa lahat din po ng mga kaTechRam na patuloy pa rin po na so, sinusubaybayan po yung kwento po ng buhay po ng Suba family. Maraming maraming salamat po, no? Sa magkakapatid, uh, kay Bayaw, kay Kuya Jano, kay Kuya Alex, kay Kuya Enrico, uh, Ate Crystal, Merry Christmas and Happy New Year po ulit sa inyo. Nulit ko sa lahat, sa lahat, Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Okay. Bye, kaTechRam. I love you po, Mama Chup Chup. Mwah.